Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, armas at I E Ds ng N P A nadiskubre sa T'Boli, South Cotabato. Memorial Mass para sa O F W na namatay sa airstrike ng Israel idinaos sa Rehovot. SONA-related preparations ipinasuspindi ng Pangulo dahil sa habagat.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nadiskubre ng militar noong Hulyo twenty ang dalawang M sixteen rifles, mga bala, improvised explosive devices at apat na empty short magazines na pinaghihinalaang pag-aari ng mga rebeldeng N P A sa barangay T'bolok, T'boli, South Cotabato. Ayon kay Lieutenant Colonel Ericson Dacoco, commander ng one oh fifth Infantry Battalion, ang pagkakahukay ng taguan ng armas ay bunga ng intelligence-driven operation ng Delta Company. Noong Hulyo ten at fifteen, natagpuan din sa parehong lugar ang apat na malalakas na I E D sa tulong ng mga informants. Binanggit ni Dacoco na ang mga nasabing tagumpay ay nagpapahina sa kakayahan ng kalaban at patunay na epektibong pagtutulungan sa pagitan ng militar at mamamayan. Dagdag ng one oh fifth I B, aktibo pa rin kumikilos ang N P A sa T'boli, Lake Sebu at ilang bahagi ng Sultan Kudarat tulad ng Lebak, Palimbang at Senator Ninoy Aquino. Nagtipon ang Filipino community sa Israel upang gunitain ang buhay ni Lea Mosquera, ang Filipina caregiver na nasawi sa Iranian missiles attack sa Rehovot noong Hunyo fifteen. Pinamunuan ni Father Carlos Santos ang misa na dinaluhan ng mga embahador mula Singapore, Thailand at Nepal, ang kapatid ni Lea na si May Joy, mga kaibigan ni Lea at mga leader ng Filipino community. Ipinaabot ni Bishop Jacinto Bolus Marcoso ang pakikidalamhati ni Cardinal Pierbattista Pizzaballa sa pamayanang Pilipino. Sa pagtatapos ng misa, binasbasan ni Bishop Marcoso ang larawan ni Lea, sinundan ng pag-aalay ng bulaklak mula sa lahat ng dumalo. Nagpahayag ng pakikiramay si Ambassador Eileen Mendiola at iginiit ang pangangailangan ng proteksyon para sa mga sibilyan, lalo na ang mga migranteng manggagawa sa panahon ng gera. Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang suspensyon ng lahat ng paghahandang may kaugnayan sa State of the Nation Address o SONA. Sa isang statement, sinabi ni Executive Secretary Lucas Bersamin na dismayado ang Pangulo sa mga ulat. Ilang mga government personnel ang naglalagay ng mga materials para sa SONA sa mga pampublikong lugar sa gitna ng pananalasa ng habagat. Saad ng Pangulo, sa halip na dapat ay mag-focus ang D P W H at iba pang concerned agencies sa pagresponde sa mga binaha at sa relief operations. Nakatakdang idaos ang ikaapat na SONA ng Pangulo sa Hulyo twenty-eight, Lunes.
Ayon naman sa D P W H, nasa four hundred ninety thousand four hundred eighteen na pamilya na ang apektado ng habagat, ninety-two thousand five hundred eighty boxes ng family food packs na ang nailabas para makatulong sa relief operations ng L G Us. Para sa Kidlat News Channel, ito si J P Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.